Oo, palos. Alam mo ahas, no? Palos yan, palos.
Hindi ba nakakano yan? Nakakakuryente?
Hindi. Yan yung mga, yan yung mahaba.
Hindi yan yung nakakakuryente, El. Hindi yan ano.
Hindi tinatawag nilang palos.
Kakain yan.
Oo.
Anong gagawin mo dyan?
Ay, bibigyan ko rin sa mga, sa mga nanguhuli ng isda.
Ah, yung may gustong may ano.
Oo. Madulas lang eh, madulas.
Adobo.
Mandy. Mandy!